Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila, our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong-trabaho at turismo. Brigada. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM Manila. The music and news authority. authority. Mga kabrigada ang ating one time the new Filipino time alas 12 na ng tanghali. This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo. Siksik -sik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Sa narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, Narito ang inyo mga tagapagbalita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada News Headlines. Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Brigada Balita Nationwide. Kabrigada Brigada Pagsisid sa Taalik na pinaniniwala ang pinagtapunan ng mga labi ng missing sa Bungeros, aarangkada na! Amerika nagpataw na ng 20% na taripa sa Pilipinas. Ang gobyerno aapila sa desisyon ni President Trump. Samantala ilang linggo bago ang sona ng Pangulo, iba't ibang mga grupo naghahanda na sa kanilang programa. Ang first half naman ng Marcos administration kabrigada, binigyan ng bagsak na grado. Tatlong mga low pressure area binabantayan ngayon ng Pagasa. Ang isa rito may chance na maging bagyo. Brigada Balita Nationwide, sa Tanghali. Buong puso, puso kasama ang buong pwersa ng Brigada News, FM, Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve, to achieve a better life kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Brigada Nationwide, Brigada Nationwide sa Tanghali. Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Brigada Balita Nationwide. Magandang Tanghali, Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Araw ng Webes, July 10, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel Di Vera. At Brigada Leo Navarro Malikden. Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Samantala sa mga kabrigada, dumako naman tayo dyan sa Batangas. Technical diving team na magsasagawa ng initial diving operation sa Taalik para hanapin ang mga labi ng missing sa Bungeros, naka-standby na. Wala dyan sa Batangas, Jigo Custodio, Ibrigada Mo! Brigada! Brigada B -b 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 Report. Brigad Angel, alauna mamayang hapon, inaasahang magsisimula ang initial diving operation dito sa Taal Lake para sa paghahanap sa mga labi ng missing sa bungeros na itinapon manod dito sa lawa bilang paghahanda sa operasyon nagsagawa ng briefing ang mga kinatawan mula sa iba't ibang ahensya kabilang sina PCG Southern Tagalog District Commodore Heronimo Tovilla. DOJ Assistant Secretary Celestino Cruz at Mico Clavano at CIDG 4A OIC Police Lieutenant Colonel Genaban Ali. Naka-standby na rin ang technical diving team, green team ng mga rubber boat at rigid hull inflatable boat na gagamitin sa operasyon sa ngayon, tinetesting na ng Philippine Coast Guard ang mga gagamiting rubber boat, lalo pa't walang tigil ang hampas ng malalakas na alon. Inaasahan din ang mga oras na darating ang mga opisyal ng DOJ dito sa Coast Guard substation Talisay at magsasagawa ng press briefing kaugnay sa isasagawang operasyon. Wala pa namang kumpirmasyon kung sasama sa operasyon ang whistleblower na si Julie Patidongan o mas kilala bilang si Alias Totoy. Bukod sa lawak ng lawa ng taal, isa pa sa mga hamon ay ang lalim nito na halos nasa dalawang daang metro. Pero ayon sa DOJ, mayroon na silang lead kung saan posibleng matagpuan ang labi ng mga nawawalang sa At ito ay sa isang fish pond na nirerentahan ng isa sa mga isinasangkot sa kaso. In the heart of changing lives, ako sa si Brigada Jigo Custodio ng 15.1 Brigada News of Manila. The Music News. Badum, badum, sa ibang balita mga kabrigada, takatakdang umapila ang gobyerno ng Pilipinas sa Amerika. Pinuloy na kasi ni US President Donald Trump ang pagpapataw ng taripa sa mga goods na nagmumula sa Pilipinas sa isang liham ni Trump kay Pangulong Bongbong Marcos, nakalahad dito ang 20% tariff sa Pilipinas, epektibo sa Agosto a Uno. Mas mataas pa ito sa unang inanunsyo na 17%. Nakasaad dito na hindi raw reciprocal ang trade relation ng Pilipinas at ng Amerika na nagdudulot naman ng deficit at banta sa kanilang ekonomiya. Maliban sa Pilipinas, may anim pang minor trading partners ang pinatawan din ng taripa. Samantala sa isang mensahe, kinumpirma naman uh, ni Philippine Ambassador to the US, Babe Romualdez, uh, na makikipag-negotiate pa sila sa Amerika sa sa bakasa o baka sakaling mapababa pa ito. Nakatakda bumalik ang Pilipinas o Philippine Delegation na uh, sa Amerika para sa posibleng negosasyon. Inaasahan naman na pangungunahan nito ni Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs Secretary Frederick Go, DTI at ilang bahagi ng economic team ng Pangulo. Kada balita nationwide. Kada balita nationwide. Samantala mga kabrigada sa iba pang mga balita. Pinabantayan ngayon ng pag-asa ang tatlong mga low pressure area sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Ang isang nasa loob ng par ay huling namataan sa layong 793 kilometers, hilagang silangan ng itbayat Batanes. Sa ngayon, mababa pa rin ang tsansa na mag-develop ito bilang isang ganap na bagyo. Samantala, ang ikalawang LPA naman mga kabrigada sa labas ng par ay malayo pa pero ito yung may katamtamang chance na maging bagyo sa susunod na 24 oras. Huling namataan sa layong 2,700 o 7 kilometro silangan ng extreme Northern Luzon. Ang ikatlong LPA naman ay remnant na nagdaang bagyong bising at na monitor sa layong 475 kilometro hilagang kanluran pa rin ng Batanes. Samantala, kung alinman sa tatlo ang magiging bagyo habang nasa loob ng Philippine Area of Responsibility, ito ay tatawaging bagyong krising ang siyang ikatlong bagyo sa taong 2025. Sa ngayon, hanging habagat pa rin o ang sinasabing Southwest Monsoon ang magdadala ng mga pagulaan sa malaking bahagi ng bansa, kabilang na sa Metro Manila, Batanes, Babuyan Islands, Sambales, Bataan, Cavite, Occidental Mindoro at anti-case. Tognay na balita mga kabrigada, isa ang napaulat na nasawi dahil sa habagat at bagyong bising ayon sa NDRRMC. Brigada Kath Austria, ibrigada mo! Brigada! report isa ang napaulat na nasawi dahil sa epekto ng southwest monsoon o habagat at bagyong bising. Galing umenos sa Las Piñas ang biktima na natagpuan na lang na wala ng buhay at kinukumpirma pa kung nasawi ito dahil sa pagkalunod. Ayon sa NDRRMC, aabot na sa 103,274 individuals o 32,606 families ang naapektuhan ng malawakang pagbaha at pagulan sa Region 1 Central Zone Corde administrative region at NCR. Nagpapatuloy rin ang pamamahagi ng tulong ng pamahalaan sa mga apektadong pamilya. Umabot na sa halos 7 milyon ang naipapaabot na ayuda, kabilang ang family food packs at hygiene kits na ipinamamahagi ng DSWD at iba pang ahensya ng pamahalaan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila. The Music and News. Oh, sorry. Kada balita nationwide. Abrigada ngayong nalalapit ng State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa July 28. Kasado na ang mga kilos protesta ng iba't ibang grupo kabilang ang Bagong Alyansang Makabayan or Bayan. Sa panayam ng Brigada News FM Manila, kay Bayan Secretary General Renato Reyes, binigyang din ito na maraming issue ang hindi na ng Administrasyong Marcos lalo na sa ekonomiya ng ating bansa. 5, eh, ano, yung grado isin, eh, babagsak talaga kasi mm -hmm. walang meaningful na paglutas sa problema sa ekonomiya. No? Remember, itong administration na ito, merong wage bill mm -hmm. na nakapasa na sa Senado at sa mababang kapulungan. Pero yung kanyang economy team, naglabas ng position paper na tinututulan yung legislated wage hike. Historic sana yun kasi it would be the first legislated wage hike mm -hmm. since 1989. Mm -hmm. Ibig sabihin nito mga kabrigada, ang grado na binigay ng taong bayan sa gobyerno dahil sa patuloy na kahirapan, mahal na bilihin at kakulangan sa trabaho. Dagdag pa ni Reyes, maging mga mas malawak at mas sa organize ang hanay ng mga magpoprotesta ngayong taon upang iparating sa Pangulo ang kanilang mga hinaing. Kabila na nga rito ay ang mga pangunahing panawagan ng grupo. Sa huli, hinikait pa ni Reyes ang publiko na samahan sila sa araw ng zona upang iparinig sa Pangulo ang tunay na lagayan ng bayan Definitely there will be a big protest action mm -hmm. so darating uh, July 28 no uh, kakaibang sona ito kasi nga nangyayari siya sa backdrop mm -hmm. ng may impeachment trial dapat may ICC uh, proceedings laban sa dating pangulo matindi yung uh, awayan sa politika sa ating bansa ngayon mm -hmm. habang lagana pa rin no yung problema sa kabuhayan sa ekonomiya sa kahirapan so lahat ho 'yan kumbaga parang bulkan sasabog mm -hmm. eh yung kalagayan natin ngayon <laughs> sa balita nationwide. Samantala mga kabrigada, si Pangulong Marcos nagpaabot ng pakikiramay sa Texas kasunod ng malawakang pagbaha. Brigada Maricar Sargan, i-brigada e mo. Brigada! Report! Nagpaabot ng pakikiramay si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Estados Unidos, lalo na sa mga taga Texas. Kasunod yan ang malawakang pagbaha doon na kumitil ng buhay at nagdulot ng matinding pinsala. Sa isang pahayag, sinabi ng Pangulo na nakikiramay siya kay U.S. President Donald Trump at sa mga apektadong pamilya. Ayon kay Pangulo Marcos Batid ng Pilipinas, ang hirap ng pagbangon matapos ang matinding sakuna. Dagdag pa ng Pangulo, kaisa ang sambayan ng Pilipino sa panalangin at suporta habang sinusubukan ng mga taga-Texas na makabangon. Naniniwala rin siyang sa tulong ng lakas ng loob ng mga Amerikano at sa pamumuno ni U.S. President Donald Trump, malalampasan nila ang crisis na ito. Nauna na sinabi ng palasyo na wala sila natanggap na ulata na may Pilipinong naapektuhan ng pagbaha. Sa kabila nito, tiniyak ng pamahalaan na handa itong magpaabot ng tulong sa mga Pilipinong nasa Texas na mga ngailangan ng suporta. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sarigan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News. Authority. Nilinaw naman ni Senador Bam Aquino mga kabrigada na walang katotohanan na iniendorso niya ang isang programa kung saan maaring kumita ang mga Pilipino ng malaking pera kapalit naman ng investment. Ang sa uh, Saal Manufactured Clip na kumakalat sa social media, makikita ang ilang kanilang news anchor na nagbabalita na iniendorso ng Senador ang programa kung saan ang investment ng publiko na 15,000 pesos ay maaring lumago ng hanggang 175,000 pesos bawat Go. na nito nanawagan ang senador sa autoridad na agad itong paimbestigahan at alamin ang taong nasa likod nito para mapanagot. Para matigil ng kaparehong insidente, sinabi pa ni Aquino na plano nila maghain ng panukalang batas na tututok sa paglaban sa anumang paggamit ng deepfakes para sa panloloko. Si Sen. Kiko Pangilinan naman nagsalita na sa gitna ng mga ulata na sasali siya sa majority bloc. Kafka, Brigada Ann Cortez, i-brigada mo. Brigada, live report. Binasag na ni Sen. Kiko Pangilinan ang kanyang katahimikan sa gitna nga ng mga ulat na sasapi siya sa majority black at hindi nga sa black ni Sen. sa Hontiveros. Sa kanyang post sa social media, sinabi nito na naniniwala siya na ang laban sa gutom, korupsyon at kahirapan ang pinakamalaking problema ang kinaharap ng bansa. Kaugnay nga nito ay ginit niyang hindi siya susuko sa paglaban dito at bukas siyang makipagtulungan sa iba pang partido sa kabilangan ng kanilang kulay sa politika. Batid din naman noon ng senador na karapatan ng bawat Pilipino na sabihin ang kanilang opinion. Kahit na ang linya ng mga kritiko sa kanya na parang tinatry do niya ang kanyang mga kasamahan para sa kanyang personal na interes. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin silang nag-uusap ni na senadora Riza Hontiveros at senador Pam Aquino hinggil dito at sa July 28 daw nila ibabahagi ang kanilang opisyal na desisyon. Matatandaan sinabi kamakailan ng dalawang senador na mukhang sa majority bloc sasama. Si sinapangilina na takino at nakapirma na umano ang mga ito. Sa resolusyong sumusuporta sa Senate Presidency ni Sen. Cheese Escudero, in the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortes ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News of 38. Brigada Balitan Nationwide sa Tanghali. Kabrigada, haharap naman sa kasong civil liability ang operator ng bus na sangkot sa munay pananakit at pang abuso kay alias Macmac, -Mac, Isa isang pasaherong may intellectual disability. Ito'y kasunod mga kabrigada ng isinampang kasong child abuse laban sa isang pasahero. Taong nito, malapit na rin ma-identify ang isa pang sangkot sa pangabuso sa nasabing biktima. Sa po ng Brigada News FM Manila, kay legal counsel ni Makmak na si Attorney Angelo Alban, ipinaliwanag nitong hiwalay ang naturang civil case na kanilang inihanda laban sa operator ng bus bilang bahagi ng pananagutan sa kapabayaan ng kanilang mga tauhan. Bagamat hindi direktang responsable ang kumpanya sa insidente ng pambubugbog, iginit pa ni D. Alban na may pananagutan pa rin ito dahil sa kapabayaan at kawalan ng agarang aksyon lalo na hindi agad naibigay ang CCTV footage na nakakatulong sana sa investigasyon. Ayon pa kay Attorney Alban umaasa silang kikilos din ang Department of Transportation, ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa aspeto ng administrative sanctions upang masiguro ang accountability at kaligtasan ng mga pasahero, lalo na ang mga may kapansanan company, civil liability po ang aming pre-prepare dyan. Ang inail po natin kahapon ay criminal case. Mm. -hmm. Ngayon, bakit natin kinasuhan din yung driver at yung konduktor? Kasi nasa batas din po natin ano, na ang kapabayaan sa isa na naabuso mm -hmm. ay ginakasuhan din po yan. Mm -hmm. That is first. Yan ang tinig ni Attorney Angelo de Alban. Brigada Nationwide. Samantala mga kabrigada, ang DSWD isinusulong uh, ang pagkakaroon ng batas na po sa mga PWD sa public transport. Brigada Katrina i ibrigada mo. Brigada. Report. Inilalaban ng Department of Social Welfare and Development ang mas mahigpit na pagpapatupad ng Magna Carta for Persons with Disabilities upang maprotektahan ng mga ito sa pampublikong sasakyan. Ito ay matapos ang sunod-sunod na dababalita ang sinapit ng mga PWD sa public transport. Kabilang na nga si Alias Makmak, ayon kay DSWD Assistant Secretary Irene Dumlawa, dapat isama sa training ng mga driver at konduktora ang mga karapatan ng mga may kapansanan, apparent month o non-apparent ang case. Kaugnay nito, pinapalalahanan ng mga operator na may parusang pagkakakulong at multa kapag lumabag sa nasabing batas. At kung may mapapatunayan namang dumabag, maaari itong makulong ng 6 na buwan hanggang 2 taon at pagmultahin ng 50000 hanggang 200000 ayon sa ahensya. Samantala, sa panayam ng Brigada News sa Manila kay attorney Angelo de Alban, ang legal counsel ni Macmac, Mac, sinabi nitong suportado niya ang panukalang keep quiet policy sa mga pampublikong sasakyan upang maiwasan ng mga insidente ang maaaring mag-trigger sa ilang paserong may kapansanan, katulad na lamang ni Macmac. Mac. Anya, ang ganitong orin ng polisya ay makatutulong hindi lamang sa mga persons with disability, kundi maging sa pangkalahatan upang maging inclusive at safe space ang public transportation para sa lahat. Sinusuportahan ko po ang lahat ng polisya na makakatulong po hindi lamang po sa sektor ng may kapansanan, kung hindi para sa lahat po ng commuting public. Alam naman po natin na may mga sasakyan na napakalakas magpatuktog, di ba yung tubig oh. o yung may mga blinking light na gabing-gabi na may neon pink pa, no? Kahit na wala kang kapansanan, matitrigger yung vertigo mo, eh. Matitrigger oh. yung uh, anxiety mo. In the heart of changing lives, ako, si Brigada Katrina Hanson ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music News. Awesome. Umapilan naman mga kabrigadang transport group na piston sa pamahalaan na pag-aralan muna ng mabuti ang pagpapatupad ng anti-sardinas policy o mas kilala sa maigpit na regulasyon laban sa overloading na mga pasaherong sasakyan. Sa panayam ng Brigada News FM Manila, kay Piston National President ka Modi Floranda, iginit nitong hindi dapat agad sisihin ang mga chopper at operators sa siksikan sa mga pampublikong sasakyan. Anya, hindi naman kusang loob na nagsisiksikan ng mga pasahero, kundi dahil kulang ang supply ng pampublikong transportasyon sa kalsada, kaya napipilitan silang magsisiksikan. Kaya hindi dapat agad pagmultahin o ripasara ang mga drivers at mga operators na ito lamang ang tangi hanap buhay. Dapat maraming aralan ng, mm. uh, ng gobyerno Biyo ng DOT. Tapos -hmm. Ah. So, bakit ng Sarbio na system mm. sa ating public transport, ay sumasalamin po yan doon sa kakakulangan ng na nagsiservisyo sa mga mamamayan. Tapos so, pagkat mm. wala naman pong commuters na gusto niya makipagsisikan sa isang maliit na mga minibus, uh, ah, wala din naman commuters na gusto nila sumabit sa mga jeep. Mm Pero bakit na bakit naubliga? Samantala bukod dito mga kabrigada, ay giniti ni Kamote na dapat payagan ng pamahalaan ang agarang pag Renew na mga prangkisa at makapagrehistro ng mga pampublikong sasakyan upang matugunan ang kakulangan sa supply. Kaya sa ngayon... hmm. Ay uh, nagdudulot pa rin talaga ito nung uh, patuloy na kahirapan sa hanay po ng mga operator natin na hindi talaga tayo pinapayagan na mapag at makapag-restro. Magamat ito ay verbal hmm. na pag ipag usap natin kay sekretary na sinasabi nga niya 100%, hmm. papayagan tayo mga pag sa ating mga mahumayan. Hmm. Pero hanggang sa ngayon ay tayo po ay uh, hindi pinapayagan. Pagkabrigada ang DepEd at DICT pagtutulungang palakasin ang internet sa mga pampublikong paaralan. Brigada Sheila Matibag, ibrigada e mo. Brigada. Brigada. B -b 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 Tiniyak ng Department of Education at Department of Information and Communication Technology ang pagsusulong ng pagkakaroon ng internet sa lahat ng mga public school sa bansa. Sa anunsyo ng mga ahensya, sinabi ng mga ito na pinalalakas nila ang mga hakbang upang ma-connect ang mga pampublikong paaralan sa internet ngayong taon. Naging mas posible pa ito kasunod ng paglulunsad ng phases 2 at 3 ng National Fiber Backbone noong July 7 sa Leyte. Mayroon ding ni SIM program na target naman mag-provide ng libreng SIM cards na may data sa higit 113,000 na mga mag-aaral, halos 4,000 na mga guro at halos 400 na mga public schools. Maliban sa mga ito, magsisimula na rin sa 2026 ang paghahatid ng solar-powered systems at satellite internet sa mga underserved schools. Ayon kay Deputy Secretary Sani Angara, hindi mapalalago ang kalidad ng edukasyon kung hindi konektado ang mga estudyante sa mundo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 15.1 Brigada News FM Manila, The Music and News. Uh, brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Six six sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Sa tanghali. Ang brigada inyong napakinggan, ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines katuwang ang Maxan Capsule at ang Moms Love ES1 Capsule. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel Di At Brigada Leo Navarro Malikden. Maraming salamat sa inyong pagkikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila. The Music and News! Authority! Brigada Balita Nationwide Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali Mula dito sa Brigada News FM Manila Brigada Balita Nationwide sa Tanghali Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Max Dietary Supplement Capsule Ang haging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule 16 years ng kasama mo Ito ang makabagong tunay na radio. Makabagong tunay na radio. Angat sa musika sa at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada. In the heart of changing lives.